So yan, hello mga kabilog. So ito na nga yung ganap ng ating ligo sa Wawa Dam, mga kabilogs. Ayan. So syempre, higa-higa muna tayo dyan and video-video tayo ng Insta360 natin dyan, mga padi. Ayan, shoutout sa lahat ng mga viewers natin. And shoutout sa lahat ng mga solid supporters natin. Napakalamig ng tubig, guys. Ayun, oh. Diba? Ganun kasarap magtampisaw gawa nung mainit ang panahon, mga lodi. Diba? Siyempre, chill-chill lang tayo dyan, mga lods. Diba? So, eto rin sila kuya. So, nag-vlog-vlog din siya. Nagbi-video videos. Diba? So, syempre, ando naman si Madimo. Ayun, oh. Panay video din doon. So, syempre, ginamit ko muna yung aking Insta para makuhanan tong Wawa Dam. So, ang lakas ng agos ng tubig niya dito, guys. Diba? Kung makikita mo naman, oh. Umaano pa sa Insta natin, mga lods. Diba? Shoutout sa lahat ng mga solid supporters natin dyan. And shoutout din sa mga taga Bulacan and mga taga Cavite. Yan, mga taga Quezon City at mga taga Montalban, Rizal, taga Marikina. Shoutout po sa inyo dyan. Ayan. So, dito tayo ngayon. So, live tayo and Wawa Dam. Diba? Napakasarap ng tubig, guys. So, 20 pesos lang yung entrance dyan. Diba? So, sulit na ang iyong pagliligo. Diba? Ganun kalupet. And then, malinis naman dyan, guys, kasi sa taas galing kami doon. So, napakadaming tao, guys. Kaya, dito sila ngayon lahat kasi mainit ang panahon. Diba? So, andito nga si brother. So, katabi ko. Ayan, nagpapa-shoutout sa mga taga Bulacan. Ayan. Diba? Siyempre, mekos-mekos muna tayo dyan. Ayan. Diba? Makikita mo naman, oh. So, nag-usap muna kami. So, binigyan ko rin siya ng aking sticker, diba? So, ating sticker na Vilo Vlogs, mga lods. Diba? Sa lahat ng mga supporters natin. So, mamimigay din tayo ng sticker natin dyan. Diba? Siyempre, ingat-ingat ang lahat. Gawa nung mainit. Mainit ang panahon, guys. Grabe, sobrang init, mga lodi. Kaya tampisaw muna tayo dito. So, mga 30 minutes lang tayo nagtampisaw. Tas bumiyahe na tayo dyan. Kasi nagkuha lang tayo ng pang-vlogs natin. Diba? Nagkuha lang tayo ng mga videos natin dyan. Diba? Mga pang-upload natin na videos natin.
Kaya napakasulit naman guys, napakaganda ng view. At saka ang lalaki ng bato guys. 'Di ba? So ingat nga lang kayo rito kasi madulas. 'Di ba? Kaya makikita mo naman. So sa baba meron pa niyan hanggang doon sa dulo. Ang layo ng ano niyan, ng flowing ng tubig niya guys. 'Di ba? Napakasarap magbabad gawa nung sobrang init ng panahon. 'Di ba? So maraming tao diyan guys, makikita mo naman yung ano na yun, oh, bumabagsak na tubig, oh. 'Di ba? So relax, relax lang tayo diyan. 'Di ba? And thank you sa lahat ng mga solid supporters natin. And thank you sa lahat ng mga solid viewers natin dyan. So ingat kayo lagi guys, 'di ba? So always mag-inom ng tubig gawa ng sobrang init ng panahon, 'di ba? Kaya makita mo naman si nanay, oh, 'di ba? Napakalupit. <laughs> Nakababad din, 'di ba? So yun lang naman mga lods, ingat kayo lagi. So thank you and God bless sa inyong lahat. So ingat, ingat lagi tayo. So bye bye po sa inyo.